Ang habuga manggod. Nalagpat ba? Tutuan. Lagpat. Ha?
Video. Video.
Nakakuha na na?
Hoy, ganina ra. Amag usa na ka minuto.
Shout out guys, magandang umaga. Magandang umaga sa inyo lahat. Dito tayo ngayon guys sa anuhan ko ng ano, kumbaga tawag nila dito sa Bisaya ay tagod. Yung palay na papatubuin muna tapos lalagay dito. Para pag may isang buwan na, lilipat na natin dito sa ano, sa nakakahon. Kaya ano muna natin, ayusin muna natin to kasi masyado mataas. Shout out nga pala kay ano, kay John Libay. Maraming maraming salamat sa suporta na binigay mo ha. Maraming maraming salamat ulit. At kay ano, sa kapatid ko, si Joyce Apat. Maraming maraming salamat. Kay Randy Chico, kay Rina Apat, kay Anabit Garay Apat, Maria Estrella Apat, and then Grisaila, ano ba apelyido nun? Shout out sa iyo. And kay ano, kay Auntie Victoria Garay. Shout out. Dito muna ako ngayon sa putikan kasi hindi ako makalaot. Gawa ng malakas ang hangin. Kaya dito muna ako. Lalaparan ko lang yung plat na ginawa ng asawa ko kahapon kasi para magkasya yung ano ko, similya. Yan, nilalaparan ko siya uli. Yan, ganito lang gumawa guys. Buhay namin dito.